Hi mga langga! Kumusta kayo? Ngayong araw, samahan niyo po ulit kami sa aming panibagong araw dito sa aming bukid tahanan. Tara, luto tayo ng agahan at samahan niyo po ako. Magluto pala tayo ngayon ng ginataang munggo na maraming gulay. Bago ako lumabas at manguha ng mga gulay-gulay, magpalambot muna tayo ng munggo. Konti na lang po pala yung munggo namin, akala ko madami pa. Nanguha muna ako ng alugbati since ito lang naman ang meron na malapit dito. Itong ulam namin na to mga langga, para na to sa almusal, tanghalian at kung may sobra pa, pwede pang sa hapunan. So ayan, bumalik na agad sa bahay at tayo po ay mag-umpisa ng magluto. Ito na nga, na-ready ko na lahat ng ating sangkap. Since dito tayo magluto sa malaking kawali, dito natin lutuin sa kabilang kusina. Nagmamadali na rin po ako dito sa pagluluto dahil gutom na gutom na ako. Ang una ko palang ginawa dito ay magprito muna ng tuyo. Kay isubak ni nato unya sa atong gulay. Dahil nga sa pagmamadali ko, hindi ko pala na-record. Nailunod ko na rin po pala itong bawang, bombay at luya. Diniretso ko na, dito ko na piniprito sa pinagprituhan ko ng tuyo kanina. And dapat ang isunod natin dito ay ang kamatis. Pero bakit gano'n? Nauna kong nailunod yung kalabasa. Kakapoy ba? Wala na tayong magawa dahil andyan na. So ayun, nilunod ko na lang din po yung kamatis. And sinunod ko na rin yung munggo na napalambot natin kanina. And then isunod na rin po natin yung gata. Mga langga, gumamit ako dito ng dalawang niyog. Takpan lang natin, antayin natin kumulo. Pagpasensyahan na na yung takip namin dyan kasi palanggana talaga yan. Literal mga langga. Wala kasing takip tong aming kawali. Mag-order na lang siguro ako sa online mga langga. Kay sige ko pangita dito sa amin. Ewan ko na lang kung saan-saan ako naghanap. Hindi, wala akong makita. Ayan, kumulo na mga langga. Kaya naman ilagay na natin yung ating sitaw at itong talong. Kay gutom na ako, wag na natin yan patagalin. Ilagay na natin tong mga gulay-gulay. Kahit anong gusto nyong madahon na gulay na ilagay dyan ay pwede. Ako, nilagyan ko ng alugbati, kangkong, malunggay, meron pang repolyo. Tapos, ito na yung mga tuyo na pinrito natin kanina. Yes, dito natin yan ilagay mga langga. Tapos, timplahan na lang din natin yan. So, nilagyan ko yan ng asin. Tapos, maglagay din tayo ng dahong sibuyas. Pampabango yun at para mas madami talagang gulay-gulay na mga dahon-dahon dyan. So, eto na. Ready to eat na mga langga. Nahuwasan talaga ako sa aking gutom mga langga. Ayan, yun yung kapatid ko at si Corver at itong dalawa ayaw magkain doon sa mesa kaya dyan na lang sila sa sahig. Dapat kasi madami kaming energy for today's video kay magpack-ad kami doon sa sakahan. After namin kumain dito mga langga, naglaba muna ako at naligo. Hindi ko na yun na-videohan ng part na yun kay baka magsabi na naman kayo na paulit-ulit na lang, lagi na lang ako naglalaba. Para maiba naman. So ayan, ito yung gagawin namin for today's video. Andito na nga po yung aking kapatid. Pa-plotting kami mga langga, at the same time magtatanim kung meron pang oras. Grabe, ang sakit ng sikat ng araw pero kailangan kay pobre man ta. Pag taga-bukid, kailangan natin kumayod para makakain. Pero ako naman mga langga, wala talagang problema sa akin kahit ilang oras pa akong magbilad sa init. Siguro sanay na ako at hindi talaga ako takot mainitan. At isa pa, wala rin po talaga ako mga skincare na yan. Bahala na lang si Lord yan sa mukha ko na yan. Kahit anong gagawin natin dyan, eh hindi naman yan gaganda. So pangit na talaga yan. Habang nag-ano nga po kami, habang naguna nga kami dito, parang narinig ko, parang umiyak si Bunso. Pinuntahan ko nga po dahil tulog na po sila, andito na sila sa kusina, silang tatlo. Pero hindi naman po pala, so ayan po sila oh. Pumasok na lang din po ako at uminom ng tubig saglit. And may nakita pala ako ditong lanchones.
Meron pa palang pasubra kagabi. Kaya ayan, ito yung kutkutin namin doon. After 2 hours mga langga, hapon na, mga alas 3 na to. Bumalik na ako dito. Akala ko kasi gising na sila pero hindi pa. Kaya magluto na lang muna ako ng merienda nila. Ito talaga yung madali ang merienda mga langga, lalo na kapag busy ako. Madali lang lutuin para sa mga bata. Pancake yan mga langga. At kapag nagpunta nga ako ng grocery, pinipili ko talaga yung may free na syrup. Napakadali lang lutuin nito. Kailangan lang natin ng isang itlog. Parang napasarap talaga ang tulog nitong dalawa kong babae. Si kuya nagising na kanina pa. Patapos na po akong magluto ng kanilang merienda, pero silang dalawa, ayan, ang sarap pa rin ng tulog. 4:30 na to ng hapon mga langga, pero tinapos ko pa rin i-prepare itong kanilang makain. And ayan, bumalik ako sa farm since wala naman ang init, ang sarap na ulit magtanim.
In.
So magtanim muna tayo dito ng dahong sibuyas. Kakagising lang nung dalawa mga langga, gabi na. So mag-open muna tayo dito ng ilaw. Alas 6 ng hapon na talaga sila nagising ay. Kaya ayan, nag-open na lang ako ng mga ilaw sa bahay. So ayan po, kumain na sila nung niluto natin kanina. By the way, hanggang dito na lang muna mga langga. Ang susunod na video ay hindi para sa lahat. Kung hindi ka naglalaro, ay skip mo na lang po. Thank you for watching. Bye!
I-share ko pala sa inyo ang bagong laro ngayon. Ito po ang Super Ace Game. Paalala lang po na ito ay libangan lamang. Bawal seryosohin at para lang sa may mga extra income. Bawal sa bata at ito po ay pangpalipas oras lamang. Mag-buy bonus tayo mga langga at mag-bet lang ako ng 200. Tingnan natin kung mananalo tayo. Mamili po pala ako ng mga masiswerteng mag-share sa video na to. Try nyo rin, baka kayo na ang susunod na swertehin.
Scatter. Wow, 320. Go, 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 go.
Nice one.
Wow.
Yay! Last one.
Yes! Yes! Nice one, guys. Nice one.
Iubos eh.
Wow! Wow! Yay!
Nice one. Napa.
Wow!
Grabe, nanakit yung likod ko.
Wow! 10? Oh, di ba?